Welcome to my channel. Ito yung kadalasang itanong ng mga matatanda kung may latore ba. Ano nga ba ang latore? Ang latore ay isang tradisyon na pagtugtog ng pasodoble o marcha. Ang banda sa tuwing tutunog ng tatlong beses ang kampana ng simbahan bago magsimula at matapos ang unang misa para sa kapistahan. Yung pagtunog ng kampana sa tore ng simbahan ang pinagmulan ng tawag na La Torre. Kaya kung mapapansin nyo, nagmamartsa muna ang mga banda o nagpapasiyo papuntang simbahan. Ito yung hudyat ng mga musiko na nag-aanyaya sa mga mamamayan para dumalo sa misa sa araw ng pasasalamat o kapistahan ng patron. Ang bayan pala ng Bagac Bataan ay isa sa may pinakamatandang simbahan sa Pilipinas at isa sa may malaking bayan sa Bataan. Batay sa isang ulat ukol sa Bagac na nalathala sa History of the Bataan Province, nineteen fifty-three, mga sinaunang Kastila umano ang nagbigay ng pangalan sa nasabing lugar. Ang pangalan ay binatay umano sa dalawang salita na kanilang narinig mula sa mga Ita. Ang unang salita ay lumbak o isang mababang lugar na nakapagitan sa dalawang bulubundukin. Ang ikalawang salita ay tagak na tumutukoy naman sa malalaki at mapuputing ibon na naglipana sa iba't ibang bahagi sa nasabing bayan noong mga panahong iyon. Sa dalawang salita na lumbak at tagak, hinango ang pangalang Bagac. Sa kalaunan ay naging Bagac. Isa pa to sa mga tradisyon na kadalasang ginagawa tuwing bisperas ng piyesta, ang serenata. Ano ang serenata? Ang serenata ay ginaganap sa bisperas ng piyesta ng bayan o baryo. Ito ay harapan o tugtugan ng dalawang banda sa gabi o higit pa sa dalawang banda. Ang serenata ay may patakaran tulad ng pagandahan ng tugtog, labanan ng solo, at kung ano ang paglalabanan na solo, kung ano ang mga tutugtugin, at kung ilang set ang bawat banda, kung sino ang mauna at mahuhuli. At bago matapos ang serenata, sa bayan tugtugan ng martsa bilang paalam.
Kung minsan ang serenata ay inaabot ng umaga, halos nagkakaubusan ng tugtugin at isa, isa ako sa nakaranas ng inabot ng umaga ang serenata at inawat lang ng pare dahil may misa na sa umaga.